Hello guys, shout out sa inyong lahat. Paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel guys. Namasyal muna tayo guys. Kasi palagi na lang tayo naghahanap buhay, wala na tayong pahinga-pahinga. Oh, dito muna tayo sa gilid ng dagat, nagpahangin. Yan guys, yung nakikita ko ngayon guys, sobrang lawak ng karagatan. Pakakapansin ko pa lang guys ngayon. Napakalawak pala yung karagatan. Sasarap tayo ng Guiuan guys. Yung dulo na yan guys na nakikita nyo ngayon na bundok. Yan, Guiuan yan. Samar. Oh. Ang layo talaga guys na nakikita pag nasa gilid ka ng dagat kaysa sa bahay ka lang. Yan oh. Yan yung bundok na yan guys, sa Tolosa yan. Tolosa. Oh, yung mataas na yan guys na bundok. Tolosa, Leyte. Guys, ang sarap ng simoy ng hangin dito guys. Sarap mamasyal. Sarap mag-jogging-jogging. Oh. Dito ito guys sa lampas ng MacArthur. Yan. Oh. Marami dito guys nagja-jogging kaso hindi ko lang na video. Kakahiya naman. Yan guys. Oh. Hapon na kasi, mga ano na to, mga alas 4 na ng hapon dito. Pumunta ako. Oh. Doon tayo sa gilid ng ano to, parang hawakan. Yan oh. Oh, ang dami palang water lily guys. Yan. Ano dito sa gilid, maraming water lily tsaka basura. Oh, ganun ka linis yung dagat namin dito guys. So, meron doon naliligo. Ganun kalinis yung ano namin dito. Yung dagat, oh. Sa dagat wala namang basura. Sa gilid lang yung may mga basura. Oh. Malinis na malinis talaga eh. Guys, yung puno pala yan guys, yung hindi pa nag-Yolanda, malayo yung dagat yan guys, yung puno na yan. Yung nag-Yolanda guys, na ano yan, lumapit na yung dagat dito, malaki na yung kinain guys ng dagat. Naabot na talaga yung puno na yan guys. Ang layo talaga ng kinain ng dagat. Kaya ginawa nito ng ganitong itong harang sa alon. Ginawa yan ito guys katapos ng Yolanda para hindi daw mag-tsunami pag malakas yung bagyo na darating. Yan guys oh, lawak na talaga yung kinain ng dagat.
Ganito guys, yung view namin dito sa bayan ng Palo. Oh. Wow. So hanggang dito na lang guys, paki-subscribe na lang.